Yayo Aguila, inaming may bagong karelasyon na apat na taong mas bata sa kanya. Alamin sa Showbiz Spotlight ni Antoine.
Inamin ni Yayo Aguila na may nagpapakilig sa kanya ngayon sa loob na ng apat na taon. Ayon sa aktres, M V ang inisyal ng pangalan ng kanyang boyfriend ngayon for four years na, kung saan hindi raw ito taga-showbiz pero may connect sa showbiz ang pamilya nito. Sinabi pa ni Yayo na hindi niya itinatago ang kanyang relasyon dito dahil hindi naman daw siya high school. Kaibigan niya raw ito matagal na at mas bata sa kanya ng apat na taon. Ayon pa kay Yayo, may mga bagay na na-experience niya ngayon na hindi niya na-experience sa dalawampu't limang taong pagsasama nila ng kanyang dating mister na si William Martinez. Ngayon umano ay nakakapag-travel na siya dahil noon daw ay talagang tutok siya sa kanilang apat na anak ni William. Feeling niya raw ay deserve niya ang mag-travel at deserve niya rin na may nag-aalaga sa kanya. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.